Ngay, tupad. Last na namo karon. Ngit-ngit man. Ngit-ngit man. Oh, nagpa-red.
Para sa limpyo.
<laughs> Kung kailang lasa ka naglayo. <laughs> Nag
Dapat yung tiwala sa mga dugo kay ano. Yung anak ning mga dugo ah. Dapat wa ka magtiwala anak.
Yan, nasa ka yan.
Ipabayad ko niyo, ipabayad ko niyo.
Magtupad ka yan. Tudyo lagi ka magtupad.
Vlog. Ay, what's up mga katupad?
<laughs>
Good morning, good morning.
Last day na. Karon pa nag-video. <laughs> Ano lang, wala tayo remembrance. <laughs>
Upagamba na nagdala mo cellphone. <laughs> Ako na cellphone eh.
Ah, nagdaho kay last naman. Ano.
Wala mo pa dyan, lagi mo nagdala mo sila.
Ay, nalagay nagdapod.
Eh, last nila ano.
Guys, di na ta magkuan, guys. <laughs>
Hi guys, nagalibreng kape guys.
Wala sa among dugo, pero wa man ko mogamit anak.
Nakalibreng kuan na kami, pandesal.
Madyo na lamang.
Man, di, di naman kadyo hugaw nga ni ano, limpyo man.
Pag mo tungod na rin. Tama kay di makadyo, di kadyo musiga, kuan man na. May wa may kadyo init lagi.
So lang. Ayo.
Asa ron diskuhan na namin nagtukar.
Di sa kuan siguro na sa S L S U. Kay
Maday kuan ron.
nagjogging man sila ganina.
Aw, sumba.
Mm.
Una dal una man tawa mo ko lang sila. Sige ka mailas ma'am.
Last na na mo ron guys for ten days.
Sumad, sumad.
Pay out na naman. Aw ganing ba na kay si Sindoy? Ay si kuan. Apil lang gayon ta si Jan. Alista na si Jan adto. Diya ka wa man ning adto.
Dito ba aw dito.
Si si kuan man to sa Tinday man ning adto.
Man man wa man ngadto pa.
Naman jud lakaw. Go, lakaw na mag-orienta kay ako ni trabaho ngadto. Man si Ja.
Pa man. Man nakaapil man si nga si Nico gani wa kaapil. Asa mong kuan wa man ka nakaapil. Hindi mo
Natawag gani, natawag lagi si Ja. Dawa laman dyan ng orient. Our last day for today. Asa man ta pa dong?
Welcome to S L S U.
Tarlingan nga mag-anak.
Tagaan lang sila. Babayad sila, bayad.
Matamas sa S L S U, guys.
Mo nang ingon ko nga. Naara na nimo ako. Ako ako ko mulaban na kay ako di ko mulaban sa right mga tarong nga tao.
Dao? Basura man diha.
Ang mubaban mo ko ana. Pero mo iyong ka mga unang maunang kaliwata na ako ana na ako ang babae. Ano man ang dugo man tama.
Nalig na ta, guys, kay
Na na ay kay ang taon na mo. Paglitan na na ila. Ano kay sa dili sa mga na na. Ako lang girahan oh. Sabi na magkadima pero kamao ko mo sa sa tao kamao ko. Ano ko nga?
limpyo maningan hiya. Ay mama siguro nilang gibunga dyan gahapon.
Wala man halingi.
One man. Awa may one gahapon no.
Oh.
No, wa nila halingi. Ano po sakyanan?
Wa
Dito ang taon.
ang kung ano man. Hindi gud sa ilang mga panahon, sa ilang panahon. Wala. Mayo kay nakatabangan jud na ako sa tinuod ra.
Busy sila, guys.
Dako jud na gikatabang ko si Uncle dyan ng mga panahon. Pero ako, pinakuha.
Card.
Kaon raman, tabang ko.
Hi. Sige, panganin mo, te. Sige, panganin mo.
Evelyn, nga naman.
Evelyn, awa. Ang ilang ingon nga, nala ba tong taga Payatas? Nakalimot tong mis pangan, ang panggay nga Payatas.
Ayun, kaya payatas karon magatas.
Kaya Tuwa sa Manila.
Taga Magatas. <laughs>
Tuwa na Manila.
Taga Magatas, wa pa man.
Payata.
Payatas.
<laughs> Payatas o Bagatas. <laughs>
Gamay lang lagi na.
Pare-pareha raman.
Wa ra ka kay kay.
Oh. Dako ang po sila gagi di ay.
Panra panra.
Panran na sila ron.
Panra man sila ganing hara.
Ah, nana kana kuan
Unsa na kalingawan dia?
Alas kwatro.
Charter Day man karong March five man siguro.
Aw.
Start sila og kuan karon fun run sila ron.
Di, ma, para po na ako na sa exam sa P E, wa- exempted sila.
Unsay oras sila nagpanran? Unsang oras sa nagpanran?
Alas kwatro.
Alas kwatro. Ah, pero katong pagpasaka nato nang nang ano, nang gana.
Nahuman naman to.
Human na ta?
Wa juga wa juga
Daghan man lagi.
Ah, daghan pa.
tangan.
Padung buwas. Oh.
Ah.
Mapatay po siya.
Wa juga tangan.
Mapasok.
Kaya, kaya, kung dito lagi maguna, una imong dadon.
Tangan ba? Asa na ko sa
No?
Ambot mo balik pa ba ta dito?
Bye-bye. Thank you for watching, guys.
Naman siguro wa na ko klaro kay Tik man pa ka mo guna.
Lasing ko pa may nag-umpisa.
Anad ka.
Ngit-ngit ba? Bye.